Ayan guys, isang magandang tanghali. Pumasyal ako dito, lahat ay hindi nakakalaot, sobrang lakas. Update ko lang kayo guys ha. Ayan oh. Nag-akyatan lahat yung mga bangka, yung mga kasamahan ko. Ayan oh. Ito lang nasa baba oh. Ay, ito mga nasa tubig, yun yung mga naga-sintak o tultol. Nasa tabi lang guys oh. Sobrang lakas kasi ng shearline, amihan no. Kaya hindi talaga nakakalaot eh. Itong bangka oh. Ayan oh. Andun lahat oh. Ayan oh. Isang magandang tanghali sa inyo. Ha. Shout out sa mga kaibigan natin dyan. Saan man sulok ng kinaroroonan, isang magandang tanghali sa inyo. Update lang, update ko lang kayo. Kasi sobrang ano talaga, sobrang lakas ng shearline dito sa amin. Oh. Kawawa naman kami, hindi kami nakakalaot guys. Oh, ayan oh. Yung aking kaibigan oh, palakad-lakad oh. Ayan oh, pakaway-kaway na lang. Parang walang problema sa buhay yan guys oh. Binata eh. Ayan oh. Nandito lahat oh. Eh, in-update ko lang kasi hindi ko pinasyalan ng ilang araw. Kaya sinigurado kong ayos pa. Okay naman. Ayan guys oh. Ayan. Nandito lahat. Nakataas lahat yung mga bangka. Hindi nga nakakalaot, kawawa naman kami. Walang ulam, hindi makapalaot. Lahat dito ng bangka nakataas. Ayan guys oh. Oh, ayan ang dagat oh, namumuti, sobrang lakas. Mahirap mag lakas loob na lumaot at baka hindi tayo makaabot ng Pasko at New Year, kaya wag na lang lumaot. Ayan guys oh. Ayan guys oh. Mga kaibigan natin oh. Kahit tanghali na, sige pa, nagtitiis yan guys, tiyaga-tiyaga lang. Kahit maliliit ang nahuhuli. Ayun, yung kaibigan nating paring Mags oh. Itong huli oh. Ayan guys oh. Nagtsatsaga lang oh. Oh, ilang piraso. Parang kanina pa ito eh. Ayan guys oh. Mas paring Mags oh. Ayan oh. Ay, grabe ang lakas yung pier guys oh. Oh. Wala kang makitang la na puntang bangka sa laot at talagang nakakatakot. Oh, ito nga oh, ayaw lang lumaot oh. Patayo tayo na lang dito. Takot din. Takot din baka hindi siya umabot ng New Year at Pasko. Kaya kami dito, oh, hindi, hindi na rin kami lumaot. Oh, ang lapad na ng tina, dinala ng buhangin dito. Ayan guys, in-update ko lang kayo ha. Ayun dyan lahat ng bangka oh.
Mga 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 tabi.
Guys oh, yung mga kaibigan natin oh. Nagtsatsaga talaga mag kuhan, mag sintak, tultol kung tawagin sa amin. Oh, dito ako nga guys oh. Sa kainitan oh, ayan oh. Oh, sama sa oh, dito kami oh.
Mainit, mainit, mainit. Mainit.
Ayan oh. Ayan guys, wala talaga makitang tao. Bangka na lang. Wala na maglalaot.